Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, now, now. Equal crazy. Se acabó. Follow me left to right. I can feel you over here, I can feel you over here. Here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la poche, ma We going on vacation, so where you wanna go?
Welcome sa aking YouTube channel mga simragat. Ah, ito na kami sa spot na pamiwasan namin. Dito pa rin sa ang pinanghulihan namin kagabi ng talakitok mga simragat. Ah, bago sa lahat, manalangin muna tayo sa may kapal, Lord. Salamat sa panahon na binigay mo sa amin. At sa grasya, Lord, salamat na lagi kaming may huli. Salamat Lord sa buhay namin. Salamat. Wala kami nararamdaman. At sana walang balakid, walang sagabal sa aming, walang hadlang sa aming pamimiwas, wala kaming mararamdaman, pati aming pamilya. Iwas mo sa kapahamakan. Salamat Lord. Habaan mo aming buhay. Sana jackpot po kami. Kami lahat, jackpot. Tingnan mo mga simragat kung gaano kalalapit. Ayan. Ayun. Ayun mga simragat. Palibasa ng huli kagabi. Kagabi ng talakitok. Tapos huli ho. Hmm. Lalapit mga simragat. Ayan, lalapit na yan. Ayan lang. Sa hulihan lang ko lang. Tagiliran ko lang. Ayan po isa. Yung ito ang pinakamalapit mga simragat. Iyan ang pinakamalapit. Ah, so, walang problema yun mga simragat. Basta mahuli kami lahat. Kaya tabay lang mga simragat. Ah, kita ko lang ng ilaw. Ng dalawang ilaw. Yun mga simragat. Nag-ilaw na ako mga simandragat. Ayun. Ayun. Nag-ilaw na kami. Ayun sila, nung nag-ilaw na rin oh. Yan, nag-ilaw na rin. Malapit mga simandragat. Ah. Nag-ilaw na rin. <laughs> Kaya mga simandragat, lapit ah. Ayun. Nag-ilaw na rin ah. Oh, malayo mayroon ah. Kami kalapitan. Pwede mag-aabutan na lamang. Kaya Ganyan kalalapit ngayon. Ganyan kalalapit ngayon ang aming buntog. Yan. Super kalalapit. Ayos lang yun. Yan. May huli lahat. Hmm, huli na mga simragat. Muntik pa makaalpas. Muntik pa makaalpas mga simragat. Nakahuli na. Muntik pa makaalpas. Muntik pa makaalpas mga simragat. Ba? Di matanggal.
Yan po daw po ang isa.
Ah, mga simragat, ah, <laughs> tatlong isda ang huli namin. Nagawan ako mga simragat. Tawag dito na ano, mga pating, lalaki. Malaking pasibad ko. Inagaw ng pating. Kaya yun lang, tatlong isda. Dalawang talakitok at saka isang alatan, yun lang huli namin. Otso kwatro ang huli namin. Otso kilos at kwatro gramos. Hanggang dito na lang mga simragat. O, sana hindi kayo nagsasawa sa pan- pinapanood ang aking mga video. Melvin Seamandaragat Vlog nagsasabi na I love you all.